Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay samahan nyo na naman po akong mag-revise ng ating uulamin for today's lunch.
Ito pa nga
Po pala yung take out namin nung nakaraang birthday ng tita ko mga kalalabs, at actually sa pinsan ko po ito at sabi niya nagsawa na daw kaya sa amin na lang, takanay do. Sabi ko naman po sa inyo mga kalalabs, bawal po tayo magsayang ngayon kaya bago pa po tuluyang masira ito ay kailangan na po natin siyang i-revise sa kanay do. Pero yung gulay-gulay na creaming chopsuey mga kalalabs ay nasira, ay sayang naman talaga. Kaya naisipan ko nga po palang prituhin na lang itong ating tirang baboy at nag-prepare na rin ako dito ng ating harina, konting tasty boy, pampalasang ginisa mix, itlog, ayan ito yung ating magiging breading sa ating mga baboy.
After nga natin
Ating gawin yung ating pang breadings mga kalalabs, ayan pwede na tayo mag-start magprito. At actually mga kalalabs, hindi ko na rin po pala binanlawon itong ating mga baboy.
Kaya naman
Damang-dama pa po yung tamis sa mga karne ng baboy dyan mga kalalabs.
Hindi ko rin po
Pala alam mga kalalabs kung ano pong klaseng putahe yung niluto nila dito sa ating mga baboy, kaya po manamis-namis.
Sabi ko nga
Po sa sarili ko ay baka estopado po ito kasi manamis-namis, pero bakit po maraming hotdog? May hotdog po ba yung estopado? Takanay do, hindi ko po alam. At tingnan nyo naman yung ating mga piniprito mga kalalabs, parang hindi man po sila mga karne ng baboy ne, para po sila mga maruyang saging, takanay do. O di ba mga kalalabs, para-paraan lang yan para may maiulam na naman at makatipid for today's lunch, takanay do. At ito na nga po yung ating mga finished product mga kalalabs. O di ba, naprito na natin yung ating mga karne dyan. At syempre partneran pa natin yan ng masarap na suka, takanay do. Ayan, thank you for watching mga kalalabs.